Biyahe.
Ah, okay po.
Sige.
Medyo pina...
Sige. Dali nyo na.
May, may, may ano, Alden, may jet lag.
Dali nyo na yung bata. Dali nyo na. Dali na. Bilisan nyo, oy!
May jet lag.
Jet lag po, Lola. Pat...
Halika.
Di- Divina, okay ka lang?
Dali nyo na.
Oh, kami na bahala sa apo namin.
Yan.
Mahirap pala talaga. Pagod na pagod yan, iho.
Eh, hindi nga kasi nga.
Kasi ba naman, naglumangoy na lang pabalik.
Yun nga, naubusan ng gas.
Naligaw-ligaw pa.
Ano daw pong masakit, Lola?
Masakit yung bulsa niya kasi laki ng ginastos.
Masakit yung ano, yung legs, kakalangoy.
Oo. Alden, meron din pasalubong sa'yo si Divina dito, ha? Kunin mo na lang.
Meron.
Ayan, eto yung pasalubong niya sa'yo. I love.
Andito.
I love.
Palitan mo na lang ng Alden, ha?
Ay, opo, Lola. Thank
Boracay kasi nakalagay, eh. Ang dapat dyan, I love.
Ay,